Moonwalk, oh, moonwalk guys, oh. Mao na yung moonwalk, oh. Yo, for today's vlog, mga ka-friend. Yan. Punta kami sa ilog. Biyernes Santo. At magtampisaw ulit kami doon. Mag-picnic kami. So abang-abang guys. Kasama yung mga pamangkin at anak. Ayan. Dito kami sa bundok. Sarap maligo pag Biyernes Santo. So stay tuned, mga ka-friend. So ito guys, malapit na naman ang anihan. Ito yung dito sa bukirin namin. Sa lugar ng misis ko. Yan, puro palay dito yung pananim. Yan. Ito yung daan papunta ng ano, ilog. Sarap mag ano dito, mag-alaga ng mga hayop, lalo na yung mga manok, baboy. Malayo yung mga kapitbahay. Yan, yung mga alagang manok dito. Yan. Mga bibi. Kinulong dahil malapit na ang anihan. Oh. Sarap mag-alaga dito ng mga ano, hayop. Ayan, may baboy, ay may manok pa, guys. Mga friend. Ito, may baboy dito, oh. Ito guys. Walang problema dito sa tubig. May sapa dito, oh. Ayan. Ayan, dun banda ron. Palay din yan. Sarap talaga mamuhay pag probinsya. Sariwa ang hangin. Oh, medyo nauna tayo ng konti. Doon banda ron yung mga kasama natin. Nahuli sa paglalakad. Ayun, sila guys. Stay tuned. Yun ang mga bata, nauna maglakad. Ang bibilis maglakad guys. Hi. Medyo bundok to mga friend.
Ayan. Medyo nakakahingal mga ka-friend.
Diba? Kay sumpay-sumpay ra ba na? Hantod, hantod, sumpay ra ba na sa mga dagat?
Medyo malayo-layo po yung ilog dito. Pero napakaganda po ng ilog dito sa amin. Linis yung tubig. Medyo hingal lang, guys. Oh. Pati aso, sumama na. Gusto ring magtampisaw sa ilog. Oh. Ingani kalisod ang dalan diri, guys, ingog suba. Angaton kaayo, oh. Ha. Oh, lagi ni, guys. Muna-muna. Sige, una biya. Oh. Ayan, pero malapit na po yung ilog, mga ka-friend. Ayan. Medyo hinihingal tayo. Ayan, sa wakas, mga ka-friend, nakarating na din. Medyo malayo-layo din ang ating nilakbay. Ito na po yung ilog dito. Yan na po, guys. Ayan. Wow. Kitang-kita mo na yung ingay ng ilog. Palagi kami ditong naliligo kasi napakalinis ng tubig dito. Ayan na sila, guys. Agad naligo.
Doy, tungkod ng ulo, Doy.
Yung isa doon nagsusulo. Oh. Tuwang-tuwa.
Meron din naliligo doon banda ron. Ayun. Dumayo pa yan dito. Mga taga ano, Siloy. So tingnan natin guys yung mga nagtatampisaw dito. Ito po, itong tubig galing po ito sa ano, taas. Ayan. Ito, ito, ito mga patak guys. Medyo maano po yung daanan. Kunting ingat lang. Ayan.
Tay, nag-vlog ka, tay?
Oo.
Tay?
Oh. Ayan. Ayan. Dami ring tao dito guys. Uy. Asa man?
Tara, sino ba?
Sige, sige kay kung lantawon. Sidaw, sidaw, sidaw. Oh. Salamat. Salamat ah.
Ang Cortez.
Ayan, exhibition.
Kol, kol, kaya kol, mabayra kol.
Kani, kani, tumbling pag kini.
Dali lang. Ay, ay.
Kol, sige, dayuhon na dire. MGS ba?
<laughs>
Hey, kaway, kaway sa, kaway, kaway.
Dali, ay.
Kaway, kaway sa ba? Kaway, kaway sa ba?
Sige, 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 sige.
Ayo, balik sana, balik sana ba?
Oh. Diko, diko.
Okay, shout out.
Oh, ito ba guys? Mura pog sikat no. Ah, kurata oh. Ingani kabibo diri guys. Biyernes Santo, ligo og tubig. Ligo og ilog.
Hoy, ay Cortez daw. Kumuha ko daw ha. Okay, okay.
Okay, okay. Ayun ba, umaakyat sa punuan.
Itong sikat naman tan. Ang pino kay dili ka.
Sulog ang tubig dito, mga friend.
Ay, mga kahoy.
Oh, aray mga ka-friend. Magsugba mig isda. Mag-ihaw mi, mag-ihaw.
We stop God.
Oh.
Hey guys.
Yan, bagol.
Mga sanga-sanga.
Bagol among sugnod.
Ito, mga sanga-sanga.
Ano nang nyog?
Ito na. Kani.
Oh.
Ipakilid raman na.
Ani kabibo, guys.
Da.
Pateng ero galantaw.
Hindi na magamabunta na rin. Mao gyud. Kay
Ah, bago, bago sila pa dire.
Oh, mga ka-friend. Amo ni among gisugba nga isda. Ito yung inihaw namin na isda. Salmon.
Agi mo ko yung bata ba yan?
Ito yung vlogger na walang sahod.
Ilang wilma nga sa maka. Dali. Iyo kung nasuban, nabiyaan mo ko.
Oh.
Ayaw ko ba dito?
Medyo daghan-daghan mi, mga ka-friend.
Balik. Amo dito diri ka sa
Oh, naisari namungkal na, guys. Namungkal na, mga ka-friend.
Ay, sawa char, ay sawa char.
Binignit. Ah, ano binignit, mga ka-friend.
Oh, Tarawan nyo ba?
Puro sabaw. Ayan, ayan.
Oh, tarawan nyo ba?
Oh, mo ni pagkaon diri, mga ka-friend.
Og anaw na siya, guys, sabaw ra gina siya sa unahan.
Sa Biyernes Santo.
Pero pag anaw nimo na si lalom, oh, imong sandukon.
Pag ang ato ang Hesus Kristo may mapako sa cross.
Oh, Ah, oy.
Matay. Ah, kuanan ra tawon og binignit, pero og tawo litsonan pa ang birthday.
Oh.
Oh.
Wala ra ba?
Oh. Kalingaw ng mga abat.
Wala ra ba ko? Day! Iyok na! Day!
One, two, three, go! Ayan, mga ka-friend! Woo!
Oh. Oh, sa mga tourist dyan, pwede na kayong dumayo dito. Oh. Oh. Walking in the water. Oh. Napay mo ambak dito sa taas. Oh. Sige, sige.
Ito, bro. Siguro ba siguro? Hindi, Roy. Tumbling ni mo din, Roy.
Tumbling din, Roy.
Awa ninyo, mga ka-friend, mo tumbling ni mga ka-friend. Woo! Oh, pagkamaayo kayo. Oh. Oh. Mao ni among kalingawan diri. Buhay probinsya. Kinabuhi sa pobrehanon pero lipay kayo. Awa, guys, oh. Oh. Ngani kabibo diri, guys. Oh. Wala ni diri sa Manila, wala ingani. Oh. Oh. Tanawa oh. So, asa pa mo ana, guys. Bibo kay diri, guys. Oh.
Today's videos.
Ah, for today's videos, for today's. Oh. Mga unggoy, nangatkat na ang mga unggoy. Ah, pagkabibog yun kay guys. Ah. Shout out.
King Kong.
Shout out mga ka-probinsya.
Daday mi karon nangaligo.
Oh, shout out sa mga gwapo are.
Hi, guys.
Oh, muni vlogger nga way sweldo. Oh. Awa, guys, oh. Tanawa ninyo, mga ka-friend, ang mga gwapa sa Mamalad. Oh. Mga ulitawo, mga bagong tubo. Oh. Oh, napoy mga exhibition dire, guys. Oh. Sulog. Sulog kayo, guys, ang tubig dito dapit. Oh. Napoy mga bata to dito gatampisaw. Are mga dalaga are, mga bagong tubo. Ah, yare silang daptin. Lalom kay ni, mga ka-friend. Oh, kulay green ang tubig are. Oh. Kristal kayo. Tukol. Oh. Oh, nanay ga bitay-bitay, guys.
Isa ko'y ganahan mo rin dire ah. Dire ra ni sa Mamalad.
PM lang, PM.
PM ra mo, guys. Kinsay mo ganahan dire magpa tour guide are, magpabugnaw. Awa ninyo among suba dire, guys, oh. Awa ninyo, mga ka-friend. Pag kanindot kayo.
Entrance, guys, 50.
Oh. Tabok adto dito, mga ka-friend. Basakan. Oh. Bisdak. Bisayang dako ta og Tagalog. Tagalog kunwari. Oh. Kabibo kayo, guys. Guys, guys, punta ni. Mga ka-friend. Ay mga bugoy-bugoy sa <laughs> muang baryo are. Mga wala pa ni natali. Kinsay mga dalaga diha, available ni sila. Comment down below, guys, unsay maingon ninyo ani among lugar. Pagkabibo, pagkanindot. What a paradise. Pakita lang nako ninyo, mga ka-friend. Ang tubig diri oh. Pagkanindot kayo.
Basta. Basta, ipadala ni si Jin ang kwan.
Ambak daw si Kuan.
Si Jin, dala na ng cellphone.
Anay naman na adto, guys. Yan, mga ka-friend. Oh. Ngita siya kuan. Anga.
Richard, ambak ka ba?
Ah, ang uban to arad to gatambay.
Richard, ambak ka? Maili, ali daw! Maili, ali daw! Minga, tatay!
Oh. Stang bibuha.
Richard, ambak ka ba?
Ay kanon. Isda. Bati na.
Wala ni suka.
Oh, bunal na, bunal. Na, oh. Sige, kay magbunal-bunal na rin. Oh, bunal na mo diha. Muna saktong bunal.
Taoy.
Salamat isa diha, tay.
Salamat daw sa ta. Okay, pasalamat ta. Bless us, O Lord, for these thy gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ah.
Oh, Arif. Alimay. Oh, shout out Dudong.
Na o dire, galaag mo dire. Kita na akong kaon.
Ali na may.
Para walay.
Oh. Ana, manay kuskus balong usare, mamunal na ta.
Dara.
Oh, dira.
Oh, ready na, ready.
Oh, nay saktong bunal.
Oh, ready na, ready.
Oh. Oh, bunal-bunal. Ed, bunal tare, Ed.
Uy, tagayin niyo ka ng mga taklog-taklog lang.
Ah, ang ako ah, binignit ra kay Bernie Santoron.
Ah, luto ro.
Di pwede magkuan.
Oh, tunga-tunga lang sa isda ha. Kay daghan kita isda.
Sige. Kani. La, sige. Nga ni mi kabibo diri, guys. Mga ka-friend, nahiya pa si Kuan, paring Ed. Wala ra ba ko kapalit? Wala tayo masugo. Sugo ang tata. Oh. Eh, Bunal, MJ. Ah. Bunal, Bukoy. Oh. Ah. Bunal eh. Oh. Awa oh. Ah. Ano ba? Oh, nani mi ka kuan dire, mga ka-friend. Jack! Jack! Ale, ale.
Oy, ngaon.
Oh. Ano na ta, mga ka-friend? La, sige. Palmal.
Enjoy di ba?
Oh, ato ang gi panood to. Kuan binignit. Tam bibuha.
Dami lagi. Baik dah itu ba.
Kunyara ka, kuan.
Mag overnight tapos ta ba?
Darna.
Hindi.
Padagat.
Dagat ba?
Dagat.
Overnight.
Pero dili may penang di ta magkurom daan man ah.
Correct. Kay di gina mahitabo.
Wala mahitabo.
Lang sisil, way nahitabo.
Basta ay kay actual. Dito dito kay nahitabo pa.
Katong nangapas mo dito.
Oh, gani.
So kay human naman may mga on ah. Mga ligo na pod mi. Oh. Kana mga bata to galigo-ligo na.
Suroy-suroy tari, mga ka-friend. Daghan na kayong nangaligo dire. Oh. Kadaghan nagtao dire, guys. Mga ka-friend. Uni vlogger nga may sweldo. <laughs> Oh? Ge. Bunali. Tarong adong ba? Ah, tumbling man. Ato ang baki dito ba? Daghan nagtawo ni mga ka-friend. Sa dapit, mga ka-friend, oh. Daghan mga nangdayo are, nangaligo pod. Oh, kirata oy. Oh, si mo ambak. Anay mo ambak, sige. Sige, mga ka friend. Sus, pagkalami gyud. Mas maayo ang muambak kay malingaw kog sa muambak.
Ayun na, ayun, boy.
Hindi anak Jocelyn.
Asa?
Ano?
Ay kani?
Oh.
Anak Juksilina?
Oh. Na.
Sili na.
Maayo ginaw, anak Jocelyn. Oh.
Ah. Asa na?
Wala mo ambak. Ge, sige, ge. Ge. Sige, Buroy. Ah, mura magbaki nga <laughs> gipana. Ah, pagkabibo kayo. Lingaw tani mga bata. Mga talentadong kuan. Umalad boys. Oh, anay nangambak adto. Oh. Sige. Sige. Ah, moonwalk pa. Ah, moonwalk oh, moonwalk guys oh. Ah, mo na yung moonwalk oh. Oh, baki walk.
Si Juan.
Oh, wala. Sige. Oh, nanay ni Saka mga ka-friend.
Anong tumoy kay Roy?
Wambak ni ron.
Tumoy Roy, anak ya Roy.
Oh. Ano yung mga banggitan na re? Apa? Wala yung mga bata away pagkahadlok ni. Pwede ni maging ranger.
Hindi ka kinahanglan lagi.
Pwede ni magmusang.
Tawa dia, awa. Awa mo dia. Ah. Oh. Inga ni mga adventure dire, mga ka-friend. Oh.
Ay, Nene!
Oh. Matching tumbling pa. Ah. Ubang po dito, nagkalingaw po, mga ka-friend. Panguli nami, mga ka-friend. Oh. Kami na lang nabilin diri sa suba. Daghang salamat sa ginagmayng views. Thanks for watching. Mabuhay. God bless.
Mabuhay. Mabuhay.